Magluto tayo ng salmon na sinigang sa miso. Una, ipinrito ko ang mga salmon ng bahagya. Sunod naman ay nagisa ko ng luya, bawang, sibuyas at ng kamatis. Tinimplahan ko ito ng kaunting patis. Tsaka ko inilagay ang miso. Nilagyan ko ito ng mga 1 litrong tubig. Pagkatapos ay inilagay ko na ang siling haba. Tinakpan ko ito at inilagay ang mga dahon ng kangkong. Nang malambot na ang tangkay ng kangkong ay inilagay ko na isa-isa ang mga salmon. Tsaka ko inilagay ang pampaasim o ang sinigang mix. May iba na ang inuuna ay ang paglalagay ng sinigang mix, depende yan sa inyo. Pinakulo ko ito ng bahagya at pagkatapos ay inilagay na ang mga dahon ng kangkong. Kapag lumambot na ang dahon ng kangkong ay luto na yan. At konti pa nga ay luto na ang ating sinigang na salmon sa miso. Thank you for watching! Follow me for more!